Ano ang sabi? Alam niyo, bihira lang yung motor na pag nakita mo, nilingon mo siya ng matagal, sinulyapan mo, yung talagang mismong oras na yun, masasabi mo na kumbinsido ka na, ah, bibilhin ko to. At tingin ko, ito yon. Ito po ang FKM Hunter 150 ng Fekon Motors. Let's go! Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Well, itutuloy ko yung sinabi ko kanina, napakabihira yung may makikita ka na motor na kahit ala kang planong bumili, mapapabili ka. Yung pera na pinakakatago mo sa ATM mo, mukhang mawi-withdraw mo bigla. Kahit hindi ka fan ng isang scooter, pero pag nakita mo to, gugustuhin mo magkaroon agad-agad. Well, sobrang trending po yung motor na to ngayon. Habang binibideo ko nga po to, niraos ko lang siyang pilit kasi marami-rami na rin kasi ang pumupunta dito sa branch nila para makita yung motor na to. Makikita mo yung interest nila, alam mo na ready sila magpa-reserve. Talagang dinayo nila. At yun nga po, kailangan nyo magpa-reserve para makakuha ng motor na to. At maitatanong nyo kung bakit ganun. Well, napakasimple ang sagot. There is nothing not to like about it. Tingnan nyo na lang every angle, every design accent, kahit saan mo tignan, it just looks differently great. Talagang makikita mo na wow, I'm getting something unique, something different, at mas maeengganyo ka na ituloy ang pagbili mo dito pag nalaman mo ang presyo niya. You're really getting something good. Talagang bargain eh. Talagang panalo sa presyuhan eh. Ewan ko, tinitignan ko siya sa harap, nakaka-hypnotize ang look niya eh. Ma-imagine mo agad yung sarili mo na binabiyahe mo to, dinadala mo to somewhere papunta siguro ng Baler o Baguio, Tagaytay. Alam mo kasi na masarap dalhin to sa long ride. Itong design niya sa headlights niya kakaiba. Meron sa taas, meron sa baba. It is really something else. Ayan yung design concept ng ilaw na yan. Kaya talaga masasabi ko na ang galing ng design team ng FKM Motors. It captures your imagination. It has that fierce yet futuristic look. Para bang kayang mag-teleport. <laughs> Ewan ko, parang ganun. Para bang yung design na to eh para lang sa high-end na motor pero nilagay nila dito.
Kaya nakaka-impress. Maganda rin yung dating nitong windscreen eh. Not so sure kung adjustable po to. Pagkakaalam ko adjustable po. Pero ang maganda dito, malinaw siya. Kita yung setup ng instrument panel. Ayan, no? Iba din yung dating niya pag ganun eh. Nasa magkabilang gilid yung signal lights. Pagbaba dito sa area ng gulong, makikita nyo yung rugged outdoor look niya. Malapad kasi yung fuel fender, pati yung gulong, size 12 po yan na semi-block tires. Kaya ready to for unpaved roads. Kita din na may cover yung front forks niya. Ayan. Ang pinaka the best dito, eh meron na siyang mini driving lights. Hindi po siya idinagdag, kasama talaga sa design ng motor na to. Sa side profile naman, okay din tong white and gray and black na color combination. Andito yung look na pinalapad siya. At tingin ko kailangan yan para makadagdag sa stability ng motor, lalo na pagka, alam niyo, may pagka-adventure ang design ng motor. Malapad ang flooring niya. Kita naman na hindi masyado siyang kataasan, kaya madaling i-handle yung motor na to. Maganda rin i-mention dahil sa built-in na nilagay na MDL, yung design accent na yan, nakakadagdag po sa modern look ng motor na to pag tinignan nyo dito sa kanyang side view. Kaya kahit dito sa angle na to, head turner siya. Sa pagpunta sa likod, iba din ang design approach na ginawa nila dito kasi po yung mga ilaw niya rectangular na medyo bilugan ng dating ang shape. Kasama na itong signal lights niya. Yung grab handle niya, ayan, kita naman na ready para lagyan ng top box. At nakakadagdag forma rin naman talaga pag ganito ang bracket o grab handle na nakalagay na sa likod. Nakakatuwa to kasi hindi nyo na kailangan magpalit. Ayan na, ready na. Kaya yung utilitarian look niya, andun. At sa pag-upo ko dito, kita agad yung naked handlebar set. Instrument panel niya, ayan po, ang ganda ng display niya. Ayan, no? At gusto ko siya kasi hindi siya maliit, sakto lang ang laki niya. Siya talaga yung centerpiece ng design dito pag upo mo. Along with the naked handlebar sa kaliwa, usual controls po ang makikita. Ang ganda, same sa kanan na may engine shut-off switch. And I have to say, in comparison sa presyo niya, na babanggitin natin mamaya, there is not a component or part on this scooter that looks and feels cheap. Talagang makikita mo at mararamdaman mo na quality to. Ayan po ang susian niya, may front pocket. Nakasya naman ang yung cellphone pero medyo alanganin lang po yung lalim niya. Meron dito sa kabilang part, may lagayan din siya, bilog, I think para sa water bottle niya, pero nakaseal po siya. Not so sure how it works po. Comment na lang po kayo kung paano po yan nagfa-function. Dito din sa susian, binubuksan yung under seat storage niya. Spacious din. Fuel tank niya is 7 liters. Ayos, di ba? Ready for a long ride. Maganda rin po yung kanyang hook. Utilitarian ang look na isasara. Very nice. Secured yung gamit na isasabit mo dyan o ilalagay mo.
Kaya dito sa flooring area na to, backpack, whatever, kasyang-kasya dahil malapad nga po siya. Sabi ko nga, there is nothing not to like about this motorcycle, lalo na kung scooters ang trip mo. Sa engine naman tayo, even more impressive, nilagyan to ni Fekon Motors ng 150cc. Air-cooled po to, fuel injected, and I believe around 12 horsepower ang out. At sa ganitong engine spec, it is set more sa touring mode. Hindi ito yung pang top speed na takbuhan. Pero still, at 150cc, may power to na kayang ibigay. Pero I like the setup of the engine area. Ito gusto ko i-mention. Medyo maluwag siya, nakakahinga yung makina. Kasi pag medyo adventure riding din ang mangyayari, mas prone siya na maputikan, madumihan, kaya ayan, ginhawa linisin. At gusto ko din yung design dito ng exhaust. Ayan, ang laki po niya, may cover siya. Pati itong fan area, may cover din, ang ganda. Kaya akalain mo sa unang tingin mo sa kanya na liquid cooled siya, pero air cooled po to. I like yung malaking mudguard sa gulong, ayan. Dual rear shocks po to, harap likod, naka-disc brakes. At pareho po silang may mga reflectors din. At huwag po kayong mag-alala dahil madali naman po ang parts dito. For sure, yung mga consumables, pang CVT, pang gilid, may makikita kayo sa aftermarket na swak para dito. Kaya importante lang proper maintenance na talagang masayang ownership experience ang ibibigay sa iyo nito. And speaking of ownership, ito na po ang pricing at installment package para sa bagong-bagong FKM Hunter 150. Pasyal na po kayo dito sa FKM Motors, dito sa Cainta along Ortigas Avenue Extension. Sa right side po sila kung papunta po kayo ng Antipolo. Well, ewan ko sa inyo, pero ako na-surprise ako sa presyo niya. Iniisip ko nga, una siguro mga nasa 90K plus, close to 90K. Pero hindi, panalo ka sa presyo na to. Kaya pasyal na po kayo dito para makapag-reserve ng motor na to at iba pang mga motor ng FKM Motors. Sa pagtatapos, siguro ulitin ko na lang uli for the third time yung sinabi ko kanina. There is nothing to not like about this scooter. It is a standout, well-built, and revolutionary ang design concept. Ito talaga yung motor na pag nakita mo, gusto mo nang iuwi. Ito po ang FKM Hunter 150. If you found some value in this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Ride safe, and I'll see you on the next one.